Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada naman po natin ang ating pong petsa para po ngayong May 2, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Yan po ay 5. At ados sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 5 is 5. 0 plus 2 is 2. At 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. 5 plus 2 is 7. At 2 plus 6 is 8. Ganun din po sa bandang baba. 7 plus 8 is 15. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong 15. At sa pangalawang numero naman natin, yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 5 plus 2 plus 6 is 13. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 13. At pwede rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 15-13 o kaya naman ay 13-15. Ayan, pwede na yung kombinasyon na yan. At 2 digits po yung mga numero natin, 13 at saka 15. I-simplify muna natin yan bago po natin isumada. Ayan. At dito po tayo sa 13, 1 plus 3, yan ay 4. At sa 15 naman, 1 plus 5 is 6. At ito po ang isusumada natin, 4 at 6. At unahin po natin isumada ang 4. Kukunin muna natin yung 13, sumada 13. 1 plus 3 is 4. Pwede rin dyan ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4 at 22. Sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa 4. At dito naman tayo sa 6, kukunin muna natin yung 15. Ayan, sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin po dito yung 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, yan po yung sumada naman natin sa 6. At ito po yung mga numerong pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong May 2. Ayan, meron tayong 4, 13, 40, 31, 22, 6, 15, 33 at 24. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numbers natin ito. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan natin, mga kursunado po nating mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin yung 13, 13 at 24. Ayan. Then, 22, 22 at 15. Then, 4 and 24. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po natin nakuha sa ating pong sumada para po ngayong May 2. Ayan, meron tayong 13:24, 22:15 at 4:24. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan niyo naman po sila, pwedeng-pwede rin po matayan itong mga kombinasyon natin nakuha dito. Pwede rin tayong magdagdag o kumuha pa ng mga ibang mga numero dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili dyan kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagustuhan po natin. At ay mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May 2, 2024. Maraming maraming salamat po.